Hi guys! Good morning! Welcome back po sa aking YouTube channel, Ategretch Mixvlogs. So for today's video guys, meron po tayong gagawin ngayon. Magluluto po tayo ng ating um, saging guys. Tapos lalagyan po natin ng um, gata. So tara guys, samahan niyo po kaming magluto. So ayan, ito po yung mga saging guys. Kukunin natin to kasi ito yung gagamitin natin. Balatan natin guys. Lalagyan natin ito ng gata. So ayan, ito, meron pa dito. Binigay lang to guys. So, pero kaso ano po siya, hindi pa siya hinog. So ayan, yun muna nang lulutuin natin guys. So ayan guys, yung saging lalagyan po namin ng gata. Ayan. Tapos na. So, dalawang niyog po yung gagamitin natin dito guys. Ayan. So, ayan. So, ayan. Kudkurin na yung niyog guys. O, ganito yung magkudkod ng niyog na mano-mano.
So, ayan, tapos na po natin nabalatan yung ating saging guys. So, ito na naman yung gagawin natin. Lagyan natin ng uh, tubig. So, bale, ito po yung gata yung gagawin nating uh, pang ano, bale sabaw niya. Damihan na lang natin guys. So, ayan, isalin po muna natin to guys. So, ayan, ito na po yung uh, gata natin para pa pangsabaw sa ating um, saging. So, ilalagay na natin yung ating saging guys. Ayan. Tapos, hindi na natin siya lalagyan ng, ano, ng food coloring. Ganito lang siya. So, nasa inyo na lang po yun kung maglalagay po kayo, kung magluto kayo at maglalagay kayo ng food coloring. Tapos, ilalagay na natin yung ating gata. So, ayan. Tapos, lalagyan natin ng uh, asukal. Kunting asukal lang guys. Ayan.
So, ayan, takpan natin at tayo ay magluluto na guys. So, ayan, luto na tayo guys. Hihintayin na lang natin to na maluto. So, ayan. So, ayan na guys, luto na siya. Tatanggalin na natin to ngayon at kaka